Sa nakaraang episode ay pinuntahan natin ang isa sa pinagmamalaki ng Barangay Colonsabac, ang tinatawag nilang ANBANG Falls o Rock Formation. At sa pagpapatuloy ng ating adventure sa magandang lalawigan ng Davao del Sur, ay pupunta naman natin ang Balnunto Falls. Isa din ito sa mga natatagong yaman ng Magsaysay. Kaya handa na ba kayo sa isa na namang nakaka-excite na adventure habang ating natutuklasan ang kagandahan ng Magsaysay? O ano, patatagalin pa ba natin to? Tara!
Alright, so tapos na din kami kumain. Time check is already twelve exactly. dose ng tanghali. And then dito na kami kumain sa may parking area mga boss. And then yun yung ANBANG Falls. Okay? So proceed na kami sa next destination. Ito na yung huling uh, destination namin sa aming uh, Matanao Magsaysay Adventure this July twenty-eighth, Sunday. Kasama pa rin si Jela Quachero and then si Brian. Okay, so doon na kami maliligo mga boss. Mag-chill na lang kami doon. thirty minutes siguro, isang oras yung pinakamatagal. And then, yun na. Samahan nyo, samahan nyo pa rin kami sa isa na namang panibagong Chasing Waterfalls dito sa may Barangay Colonsabac, Matanao, Davao del Sur. Tara!
Headphones in on an eastbound plane, but I can only hear you saying my name. Tell the pilot go back to L A so I can stay longer. Make my heart dance like a disco in a golden state like San Francisco. Warm like sunshine through my window. Now I'm just a goner.
<laughs> Dali! Ang lapit lang mga boss. From uh, Anbang, nasa mga tatlong <laughs> minuto lang. Dito na tayo sa Balnunto Falls. Okay? So,
Sitting here wearing my impulse Ray-Bans, a henna tattoo and a Sun City spray tan. I went home with a postcard and I left my heart on vacation. Vacation. Rewind, replay in my mind.
ayun, galing dun, galing dun sa signage, papunta dito, malakad lang naman. So, ito na yung jump off point mga boss. So, dito tayo magre-register papuntang Balnunto Falls. Okay. Same pa rin, fifty pesos. <laughs> fifty pesos per ano, per head yung entrance fee. Alright.
And a Sun City spray tan.
Pila
I went home with a postcard.
Okay, pwede din kayo mag-chill-chill dito mga boss. Parang coffee place dito. This is the receiving area dito sa may Balnunto Falls.
Bababa kami, medyo hindi naman ganun ka
And then, same as usual, kasama ko pa rin si Jayla Cochero.
katirik ang mga daanan dito.
Ayan. And Brian. Malapit lang naman dito mga boss. Ilang hakbang lang. Let's go! Ito yung dadaanan yung mga boss, oh. So, this is the main highway ng Bansalan, di ba? Oh, Bansalan. So, andito kami ngayon. Ito yung uh, buong municipality ng Matanao. So, dito na kami sa pinakadulo. <laughs> Balnunto Falls. So, dito kami kanina, Anbang Falls. Tignan nyo kung gaano kalayo yung biyahe namin. Dalawang oras mahigit yan. <laughs>
Oh.
Yeah.
Power, pag, power, power. Parang wala na akong lakas. Parang wala na lakas yung ano ko ba, tuhod.
Let's go. Aloy.
Oh.
<laughs> Parang pilo nagkalit ba no?
Oh, no?
Ito yung mga kwento ni Jela Cochero. <laughs> Ang mga kwento ni Jela Cochero habang kami ay naglalakbay. <laughs>
Ah, palakad ko. Konting kita lang naman.
Ayun oh.
Konting kinamit.
Nakita mo na oh.
Yun yun po.
Sobrang lapit na tal- lang talaga.
Yan lang, yan lang. So, sa baba niyan, yun na ang Balnunto Falls.
Ayun oh. Ayun oh.
Pero tignan mo naman yung pag ng tubig. No? Kahit makulimlim ang panahon, ang sarap pa rin magtampisaw dyan.
Yun oh.
Ah, diba?
Grabe, ang lapit.
Ha?
Ah, hindi din mahirap kasi may hagdan.
Oo.
Ayun oh.
Diba?
Yeah.
Aray ko.
Grabe. Ngayon ko lang na-realize ba, sobrang layo talaga no.
Pag makita.
Nakita ko yun sa mapa ba. So pinakadulo na pala talaga to for for the tourism ng uh, Magsaysay.
Hmm.
No? Ah, tourism ng Matanao.
Tanaw.
Grabe, pinakadulo na to ano. Balnunto Falls. So ang kwento ni Jay, ang kwentong paglalakbay ni Jay, wala na daw siyang, wala nang lakas ng kanyang tuhod.
<laughs> Tulo ka, Paul.
You know, gilid na yun oh.
Ha?
Sobrang lapit lang. No? Ay, meron pala. Hmm. Yun naman. Ito na yung mga kwentong paglalakbay ni Jay. Humihina na kanyang tuhod. Mag-comment nga kayo sa comment section mga boss kung anong dapat inumin ni Jay. Parang ro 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 robust? <laughs>
Orobo.
Buhay vlogger. Kahit pababa, video pa rin. <laughs> Okay. Oh, pakita mo na yung Jela Cochero mo. Pakita mo na. Ay, tinanggal mo no. Nako, hindi yan makasubscribe sa'yo. Yung damit mo na Jela Cochero ba? Uy, madaming naliligo. Brown brown man.
Linis yan, sir. Okay yan.
Wow. ANBANG Falls. Yun yun oh. Yun yun oh. Yun yun oh. Ang ganda oh. Wow. Kuyawa. Uy. Wow. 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 Ito raw tayo dito. Ayan. Really? Maraming naliligo dito mga boss. Kasi mas madali lang kasi itong puntahan compare dun sa Anbang. So mas dagdagan siyang ligo. Bago po siya oh. Hindi. Yeah. Grabe.
Grabe, bugnaw po tayo kayo mga boss. Di po tayo basta-basta. Huh. Ah. Yo. Grabe, bugnawa mo niya. Huh. Yung GoPro natin hindi pa pwede mabasa kasi nabutas yung ano niya eh, yung power button. So di siya pwedeng mapasukan ng tubig. Baro na tayo ng GoPro ni Jay. Ginawa, uy. Alright, so wala namin naligo mga boss kasi bugnaw jud kayo and daghan po nang naligo karon. And <laughs> supposedly di, diri mi mag chill chill unta. And then medyo gibati namin kakapoy manggod sa tulo ka buok namong giadtuan na falls pud karong adlaw. Medyo nakapoy na gyud ato mga, di ba? Nangurog ang imong <laughs> tuhod.
Lamig.
Okay, ganda pa rin ng uh, Balnunto Falls dito sa may uh, Barangay Colonsabac, Matanao, Davao del Sur. Ayan oh. Alright, so di na kami nagtagal dito mga boss. <laughs> Tugnaw naman. And pauli na mi karon. And then mo na itong mga kauban, daghan po sila naligo. Ayan, so pack up na kami ni Jay Lacochero, ni Brian. And doon na kami sa taas kung magbihis. And then ito sila, oh. Say hi. Hi. <laughs> Taga asa mo? Taga diri mo? Taga diri mo? Okay, uli na mi. Ay pa sila, lami lang pagkaon diri oh. Yun oh. Sarap ng uban nila.
Ay po.
Yun oh.
Shout out sa taga ano dyan, Tupi.
Tupi, taga tupi ra mo, dol na tayo mo diri.
Ah, Tupi kami, Tupi, Tupi South Cotabato po.
Upe, Upe sa Cotabato.
Iya pa mo tupi? Eh layo po no.
Tayo rami dire.
Dahil pareho ra man tanis, layo ra po ta.
Alas dose na ako, gikan mi dito. Alas dose na ako do.
Dusi. Kami katulo na namin ng falls na natuan karong adlaw.
Asa ada sa Saan bang?
Sige, siya tayo isa. <laughs> Siya tayo tayo isa taga Tupi, South Cotabato. Let's go. Alright.
Ano page mo, sir? Ano page mo?
Ha? Ha.
Ay!
<laughs> Alright, nya una mi.
Oh, sige sir, salamat sir.
Salamat.
Salamat.
Sige, sir.
Regards ko sa taga Tupi.
Dapat magdugay tani kay sir, daghan pa may tadto ay dalang sir.
Mga gitugno na mi alas kwatro sa kadlawon pa mi nang lakaw.
Follow lang ko dito ah.
Gikan pa mi Magsaysay Falls. Katulo na namo ni falls ron. Nya una mi.
Oh, sige sir.
Alright. Alright, so di na kami nagtagal doon mga boss. I think nasa mga ten to fifteen minutes lang kami. Kasi napapansin namin biglang uh, nagkukulay ano, kulay brown yung tubig.
So kasi sa tingin din namin parang uh, makulimlim dito sa doon sa taas ng bundok. Baka alam mo naman yung baha, walang warning. So di na lang kami nagtagal. Then mahirap din naman yun paakyat. So kung din kami sa kabilang side, mahirapan kaming tumawid sa kabilang banda. Kaya umakyat na lang kami balik. So pagpasensya nyo na mga boss, yung vlog natin dito sa pangatlong falls na napuntahan natin, medyo konti lang. Eh wala naman, gusto ko sanang mag-swimming pa doon, pero medyo biglang nag-brown eh, di ba?
Brown.
Ayan. And time check din, it's already one oh five in the afternoon. Medyo mahaba-habang ano pa to, mahaba-habang um, biyahe pa to pa, pauwi ng Davao.
Biyahe.
Alright.
Pero pag pauwi naman kasi mas mabilis.
Oo, kasi alam mo naman yung daan.
Oo. Di ka tulad kanina kung saan saan tayo na
Basta di lang maabutan ng ulan, mahirap kasi sa ulan eh. Alright, so thank you so much, Barangay Colonsabac, Balnunto Falls. Ayan, dito sa may Matanao, Davao del Sur. Ayan, ito yung pangatlong uh, falls na napuntahan namin dito mga boss. Today, Sunday, sa July twenty-eight. And yun na nga mga boss. Maraming maraming salamat sa patuloy niyo pong panonood at pagsuporta dito sa ating YouTube channel. And please, don't forget also to click yan, that subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Okay, once again, maraming maraming salamat. Kita kits susunod na vlog. Bye. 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 You know.